Basta yun na yung susi ng gate doon sa riding, no?
Pauwi na tayo ng Bulacan mga kawamirok. Galing tayo ng Pililla. Laguna Loop pala tayo ngayon.
Kain tayo daan.
Dahil buko. Laguna Loop.
Dala niyo to yung isa niyong headset na yung ano lang.
Oh, Bluetooth nandyan.
Ooh.
Sa bag.
Lah, ano yung nasabi?
Kinis talaga ng daan dito kaya maraming nagra-rides.
Ah.
Daming rider. Dami tayong rider sa lubong. Ganda ng view.
Traffic na pagbaba natin di.
Pami sa baba. Oh.
Ayan o. Ano ba yun? Lower down yun.
Ayan oh, kita na ng Taal oh.
Detal.
Ayan oh.
Laguna Lake po yan.
Ay, Laguna Lake.
Ano ito? Mali, mali. Kasi video ko yun.
Laguna Lake pala mga kawamirok. Kinis oh. Parang may ano rin, oh. Krrrr. Oh, tinan mo, hindi gaano. Pero sa San Jose, sus, pag masagi yung gilid mo niyan, oh, na. Tuklap talaga.
Gumigilid na yung junior.
Di pa to cellphone, ang ganda mag ano.
Oh, ay Max Isuzu gumilid.
<laughs> Karas talaga yan.
Di naman din, loko niyo ako.
Nandyan, yun mo yung Bluetooth mo.
Pililla.
Yung isang tenga lang.
Ang galing ng Max niya, oh.
Nandyan nga.
Wow.
Wala. Malaking bulsa.
Pwede ganyan yung expander.
Hanapin mo lang dyan.
Hmm? Pwede nga makabili ng ganyan. May nabibili yan, eh, dinidikit lang.
Ano to? Metro Gas Sales Inc.
Ba't may dala kayong tawas?
Dapat pala nag-ano ako, nag-live na lang.
Ponte Verde.
Ponte Verde.
Pang-vlog kasi ito eh.
Ponte Verde. Ang ganda.
Bago na naman yan oh.
Ayan.
Hmm? Endorser si Bea.
Ang logo, Pililla.
Mm.
Windmill.
Ayun, oh, kakaiba yung ano na yan.
Ah, maliwanag na sa Maynila.
Bundok na yan, oh. Ito na lang natira sa bundok na yan, oh. Hindi na tinag. No?
Wala.
Hanapin mo sa mga bulsa-bulsa.
Init ko.
Sa unang bulsa.
Headset nyo lang to eh.
Meron dyan sa unang bulsa. Maliit na bulsa.
Grabe naka-survive ka nun din, oh, pag biyahe mo. Pagbiyahe natin sa Surigao. Ang layo mo.
Bakit?
Ako nakatulog na ako pagdating talaga sa San
Wala. Hindi nyo nadala?
Nandyan, nadala ko.
Ricardo. Nakatulog talaga ako. Wala.
Wala.
Iniwan mo doon sa ano.
Wala rin dito sa bulsa ko.
Wala no.
Wala. Wala, daddy. Puro basura ng bag mo.
Ang taas pala ng ano, windmill. Kala ko sa baba lang, tas aakyat ng bundok.
Wala dito, daddy.
Libre sila dito kuryente dahil dyan, ano.
Hindi libre. Mababa.
Kuya, pero mo headset.
Andyan.
Ayun, oh, headset ni Kuya, bigyan mo kami.
Hindi yun headset.
Una may nako kamera nasa langit na.
Charger naman ito. Wala dito headset.
Pililian.
Nasa iba yung kaya, Daddy?
Hindi. Tayo, ano ba ito? Damit ko? Tuyo na ito.
Inayos mo pag...
Ganda ng view, grabe.
Nasa yung plastic, kuya?
Ayun, oh.
Plastic. Tayo na pala damit ko.
Ito na naman, oh, gagawin, oh, ganda, oh.
Baba na pala to.
Tipid na to gasolina. Puro preno na nga lang ako, oh.
Manila East Road pala to.
Pililla.
Me. Manila East Road. Kung yung MacArthur, Manila North Road. Ito pala Manila East.
Naglaguna Loop tayo ngayon mga kawamirok.
Tanay na pala.
Pililla. Rizal na to, Pililla.
Raymond.
Raymond, dito dumadaan?
Ayan, oh.
Infanta. Biyahe.
Bicol yan ah.
Hmm?
Bicol, hari-hari sa Bicol yan.
Raymond.
Dumadaan na rin pala dito ang Raymond. Ba, ayos ah.
Diyan ang daan niya sa Ortigas.
Lalo na to, pag ito daling ko Surigao na. Survive nga motor.
Jollibee Pililla, 500 meters, nasa bundok pa.
Buong araw natin tinakbo na yun. Kanina umaga hanggang ngayon. Karating na tayo ng Matnog. Dire-diretso, kain lang pahinga. Ah, na, Matnog na. Ganitong oras, nasa Matnog na tayo.
Ah, di maganda to dito, oh. Bahain to.
Bel, Pililla, double L pala.
Ayan, oh.
P, Lil, Pilila pala yan.
Jollibee Pililla.
May misa ngayon sa ano, sa Antipolo simbahan.
Sabi ko niya.
Traffic.
Sus, doon pa tayo pinadaan sa kabila na. Marilaque.
Saan naman ang daan, oh?
Ano, dito sa daan, oh. Layo niya, no? Yan, oh. Marilaque. Marikina, Laguna, Quezon.
Ah, din Jollibee Pililla.
Dito tayo inabot ng malakas na ulan.
Oo, dito. Dito pala.
Hala-hala.
Hala-hala pala, oo.
Ano yung alfresco, be?
Dito tayo, alfresco.
Doon ako nagkape, oh.
Ewan ko ano.
Grabe ang ulan dito.
Open air yung Jollibee nila eh.
Galing tayo ng Surigao nun.
Di, doon tayo nagkape. Baha to dito eh.
Baha dito.
Baha dito. Dito pala tayo nagkape. Yan, dyan tayo nagkape.
Diyan.
Yan tayo sumilong.
Ano yung nasa taas, be?
Ewan ko ano yan, anak. Ngayon ko lang nakita yun.
Convention?
Parang ganun.
Mindanao up tayo.
Tanay, kila kay JR na to.
Tricycle kasi gumigit na rin sa daan.
Kila kay JR na to din, oh.
Ganda, oh. Sus, ganda, oh. Ten-wheeler.
Barbie? <laughs>
Babae may-ari yun, taga ano. May dump truck na babae rin may-ari.
Floating restaurant? Bakit naka-float ang restaurant?
Nasa lake yung restaurant.
Ah.
Ano lang yan, bangka.
Yung likod dito, lake na? Ito dito? Lake na yun dyan?
Tapos na tayo sa bangkingan mga kawamirok. Puro rektahan na tayo. Dito na tayo sa hala-hala.
Meron pa rin yung Pililla na windmill.
Kita pa rin.
Taas.
Ganda kumuha ng cellphone, oh. May ano pa, may sa harap pa.
Ay!
1,000 lang pala gasolina natin, ano?
Tanay.
Magpagis pa tayo pagbalik pa ganun. Parami naman naman yan.
Oh, biyahe ako bukas. Ay, holiday. Tambay-tambay lang, mga bukingan.
Wala na bang bundok dito?
Wala na. Diyan sa ano, sa Baras, mayroon pang magandang view dyan.
Baras.
Antipolo. Sana doon tayo padaanin. Ganda ng view doon.
Ba't ito umikot?
Cainta ka pa dadaanin din.
Ba't ito umikot?
Hmm?
Ah, iba ang way. Oh, tagos naman din dito.
Doon ka na sa main road dumaan.
Ah, kasi may pula. Ayun oh.
Ito?
Hmm.
Ah, pula.
Kinis talaga ng daan dito.
Pula nga.
Ayun na. Pililla.
Ayan, Morong oh. Daanan natin yung Morong.
Tanay Town proper. Morong.
Center mo. Siyempre dito tayo sa Morong.
Sumobra ere. <laughs> Sumobra sila.
Bike yun.
Grabe yung ulan kanina. Ay ay.
UP UP yung ano. Pamahalaang bayan ng Pililla.
Naka ano tayo oh.
Pililla.
340 ka kilometers. Ay 320. Bawal umovertake. Pero pwede.
Eh, tanggal ito boy.
With care. Ayan mi oh. Marang mi oh. May hinog. <laughs> May hinog.
Marang, hindi naman marang.
Ah, durian.
Durian.
May hinog daw.
Ay, sa pwede ito. Nalaglag na.
Sunod na tayo sa Guadalupe. Bawang
Clean fuel siguro to.
maano pa tumanakbo.
Hmm. Alin?
Sa Guadalupe. Matikas pa manakbo.
Mm.
Sa weekend nga eh. Inayayaan ng Froilan. Sige din. <laughs> Sige, tara. Sus.
Asan tayo? Saan tayo?
Pililla.
Libid.
Saan yun?
Sa Libid.
Rizal.
Ha?
Rizal.
Dito tayo, Berchie, sa Libid. Kanina mga kawamirok, grabe ang lakas sa may Pagsanjan. Zero visibility. Sos. Grabe na ulan na yun. Buti ngayon, ambon-ambon na lang oh.
Asan yung turon?
Okay man.
Ba't nagutom ka, kuya? Kumain ka kasi kanin, may pirito naman.
Hati-hati.
May pirito dyan, daming kanin.
Ayan eh.
Oh, di, tipid tayo ngayon.
Inopin ko nga yung kanin kaya nagbasa sa gilid eh.
At nilagay mo rito sa likod, oh, padukot mo kay Berchie Boy dito sa likod. Yung ano, supot. Sandok-sandok sila pirito, ulam. Ang harap mag-rides pagbago ang ano, sakyanan.
Siyempre, wala akong alalahanin.
Anong oras na? Doon tayo dumaan sa kabila siguro. Di pa na naging kalahati itong gasolina natin. Baka wala, hindi pa bumaba ng kalahati. Ahon kasi rito.
400 meters, turn left onto Libid.
Libid, di ba? 400 meters.
Kakaliwa tayo, hindi didiretso.
Turn left on the Libid. Bakit? Diretso tayo. Ayun o, mas okay pareho lang naman.
Hindi, kasi may nakaharang oh.
Expressway to eh.
Hindi yan expressway.
Ano to?
Parang Marilaque. Kaso nga lang traffic. Oh.
Traffic.
Dito nagpapalayo tayo.
Iniiwas ka sa traffic.
Take the next left onto Libid.
Ayun oh. Makakaliwa sila oh.
Traffic dito. Ano?
Morong.
Doon lang sa ano, kanto na yan. May Jollibee.
Dito tayo kakaliwa.
Libid.
Pwede naman dito diretso.
Doon sa may kanto.
May harang, may traffic nga.
Traffic nga kasi sa unahan.
Di kaliwa tayo dito. Morong pa naman to. Oh. Ganda pa naman dito dumaan.
Sige, kay bala.
Dumiretso ko.
Parang traffic din ata dito.
Traffic yan oh. Walang usaran
Yeah.
There's a 5-minute slowdown in
yan.
Traffic doon.
600 meters.
Morong Baras Tanaya. Dito tayo. Maganda view dito.
Morong Baras Tanay.
Ikot-ikot dun eh. Ah, kaya pala traffic crossing pala to oh.
Ano yan? Tanay Crossing.
Lo. Dito yung gumagawa ng ano eh. Saan ba yung tinanong ko? Sa Aerox, yung chrome na bell. Kuya Igay, yun dito yun. Search mo nga kuya.
Ano? Wala kang save.
Kuya Igay, dito yun eh. Wala naman traffic ah.
Traffic na yun. Oo.
Haba ng pula.
Haba nga.
Kaya pala doon tayo pinapadaan. Layo kasi, ikot dito pag ano, no?
Layo nga.
Ito, dire-diretso lang, oh.
So nga lang, traffic naman.
Kaya tayo magmamadali. Eh, may pasok silong.
The Daily Beans. Galing nga.
You know.
Paano buksan to?
Alin?
Ay, bukas.
Bukas na yan.
Wala ko yung katulad sa garage.
Haba na itong vlog na to. At dito ko na lang tapusin tong aking vlog mga kawamilok. At medyo mahaba ay 16 ano na. 16 minutes.
Smoking out the window.
Yan, dito na lang muna.